Kasya dito yung uh, fifty, thirty to fifty na kambing. Ayan. Lapad ng kanilang session. Tapos ito yung may mga separate na yan. Diyan nilalagay yung uh, buntis pag malapit na mga anak. Tsaka pwede rin yung may mga sakit, nakaseparate talaga siya dito. Ayan. Ito yung kambingan dito ni Kuya. Ayan, malawak ito. Kasya dito yung thirty to fifty na mga kambing. At yun nga, yung may nakaseparate doon, yung buntis ito, yung mga malapit na mga anak. Pwede rin dyan, ma ilang layer ito, pwede rin i-separate, pwede rin dyan i-separate yung may mga may sakit. Kaya yan yung purpose ng uh, kulungan niya nito, nakaseparate. Para in case man na may sakit yung kambing, pwedeng mailagay dyan, hindi makahawa. Ito naman yung pinakagilid nito. Uh, pwede rin lagyan dito ng pagkain kapag marami na sila. Tapos din nandito sa loob yung iba. Meron silang makain dito. Yung iba kasi nandun sa baba. Yan. Yung ibang kambing sa bahay dito muna dinala. Kasi nga may turo ito. Para maasawahan. Kapag ka naasawahan na, pwede naman ibalik, uh, ibalik din naman sa bahay. Yung binabantayan ko doon. Ayan, ito sila. Ayan na yung pwedeng lagyan ng pagkain. Sa ano niya, para pag tag-ulan man doon sila sa loob, meron silang makain dito. Dito lang ilagay yung pagkain, hindi siya mabasa. Yung isa. Yung isa kumakain ng molasses siya. Yung ginawa ko na rin niya ng video kung paano gawin ito yung molasses na yan. Katulad ngayon sa bahay, yung mataas ito, yung baba nito mataas, yan. Para madali lang siyang malinisan. Kapag ka marami na nilang ipot or marami ng tae niya sa baba, madali lang linisan. Yan yung maganda kapag ka mataas yung, yung kulungan ng kambing. Dito naman yung pakainan ng mga buntis. Ayan, nakaseparate sila dito. Pwede natin pakainin, palagyan ng kakawati. Maganda kasi yung kakawati, pang paggatas ng mga inahin. Ito kasi yung kulungan na ginawa ni Kuya, pang matagalan na talaga to. Ayan, malapad din siya. Mahaba, tapos mataas. Tapos yun, may mga kanya-kanyang separate. At meron din sila ditong ano, ginawa niya rin ng uh, patong-patungan ng mga kambing. Kasi ito yung Yung ito, yung part na to, dito yan sinusuga or binibitaw, nakabakod yan. Yan, may daanan yan dito. Tapos sa kabila, hahatian siya hati. Para pagka tumubo na yung mga damo sa kabila, ilipat naman sila doon. Pagka naman wala nang damo, ilipat naman sila sa kabila dito kasi may bakod naman yan, yan, oh. May mga tanim na ano yan dyan, damo. At sinubukan namin yung pag-aalaga ng kambing. Titingnan natin kung maganda yung yung profit nito or uh, less, kung less yung mortality compare sa ibang livestock. Yung kulungan na ginawa ni Kuya ay naka-program talaga yan dito. Abangan nyo lang yung mga update ko sa pag-aalaga ng kambing guys, kasi yun nga, isi-share ko rin yung mga mga tip or yung mga natutunan ko sa pag-aalaga ng kambing or yung pag-aalaga namin ni Kuya ng kambing. Kaya abangan nyo lang guys, kasi nga uh, ayun, marami pa kaming uh, ibabahagi sa inyo at kung ano man yung mga practical or yung mga natutunan ko sa pag-aalaga ng kambing ay ibabahagi ko rin. Kaya ayun, abangan nyo lang yung mga susunod kong update sa pag-aalaga ng kambing guys.